Gandang gabi. Hello, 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 hello. Mag-midnight snack kami ng aking apo. Kakain kami ng papaya. Ito, papaya. At ito ay mag... <coughs> Ay, inubo ako. <coughs> Nawala kasi yung antok ko. Dahil, dahil, <coughs> naano yung internet ko. Kaya nawala yung antok namin kasi lumabas kami eh. Tambay kami sa labas. Mmm, tamis. Ang kapal mo naman mag... Um,
Ang ko din yung ano eh.
ang tagal, ang kapal ng ano mo. Magtag, ay, dandahan.
Mm. Tamis pala.
Matamis nga. Nakalimutan ko na nga ito eh. Kaya naalala ko ngayon, sabi ko baka masira na. Akala ko uminom ka na ng gatas, kaya hindi ka na pwede dito.
Hmm, pa.
Mm, tamis. Ano naman yan?
Chichirya.
May lagnat daw siya, ano.
Hmm.
Ako.
Yeah. Pero mo. Basta trick or treating.
Mamaya na yan. Buti naalala mo to, ma, ano na kasi ito eh, kukuluntoy na.
Hmm.
Teka.
Si mami mo eh.
Mm. Ayaw.
Kay, diyan kay tatang, tanungin ko nga kung mayroon ulit.
Na?
May papaya dyan. Para. Kaya nga tinignan ko kahapon, wala na. Parang pinitas niya na.
No. Ano?
Ang mga papaya niya.
Hmm.
Kaya sabi ko, yung mga manibalang na, sixty ang bili ko eh.
Hmm.
Kaya, ate na yun. Hmm, yun yung isang hiwa sa'yo na.
Ano na? Eh. Wala ako kamay.
Ayaw mo na?
Hmm, kakain pa ako. Oh.
Hindi nito.
Hmm. Ah, yan yan. Nababasa na ako eh.
Bakit kaya nababasa?
Tumutulo.
Sayang, meron pa.
Kaya masarap. Yan. Tingin ko kayo ma.
Ay, guntingin mo yan.
Pinuputok to sa ma.
Diba ano?
Ano, ano?
Hmm?
Ah, matigas pala yan.
Alay man, ano? Ano, ano, ano? Yan, gupitin mo yan. Kasi ano, yung malaking gunting, nasa na yung green? Yung dito?
Hindi ata. Mahanap.
Yung green dapat. Dito yun eh.
Masa, ma, mi, asan nakalagay yung gunting na green? Ginamit ko yan. Mi, ito yung gunting na green. Ayun, alam ko na. Masarap. Ito lang po isa.
Hmm.
Sa akin.
Eh.
Hmm? Ano butat?
Hmm? Hmm. Tamis.
Naku, ang tamis to. Baka hindi na... Naalala ko pala, nang namista tayo kami, ako, hindi ako nakatulog ng... Bakit namumula yung ano mo?
Ano na kate? Init kasi dun eh. Ang daming lamok nun sa din.
Ay, yung wipe.
Hmm? Saan?
Hmm, mag-wipe ka mamaya.
Mm-hmm. Tsaka ang daming pusa.
Hmm, hmm, saan?
Dun sa tinaanan. Yung pang isa, eh, tumalon sa amin.
Saan?
Dun sa, kanina lang, sa may ilog.
Kailan? May ilog. May pumunta kayo ng ilog.
Doon sa daanan ng ilog.
Saan yun?
Sa may baba, duman.
Ay, kanina doon.
Mm.
Sabi ko sa inyo, huwag na kayong pumunta doon eh. Kasi wala namang gaanong ano doon. Nasa amin yung puro candy eh. Wala namang gaanong mag-aano doon. Kasi binigay na sa amin. Kaya sabi ko, huwag na kayong sumama doon.
Mm.
Baka tumalsik yan sa damit mo ha.
Mm-hmm. Ayaw niyo na ba?
Matamis. Ano na?
Ito, maasim to.
Okay. Mm-hmm.
Kaya ba ito lahat ng flavor eh? Mm. Ito ma, di matamis. Yellow. Mm. Asim. Ito, try niyo.
Maasim to? Hindi mo pala inilagay sa rep, sa freezer.
Walang masyadong lasa. Meron pa yun?
Nilagay mo sa freezer.
Mm-mm.
Marami ka nakuha nito?
Mm-mm.
Bukas masarap yan, matigas. Kasi jelly is to eh.
Mm. Ma, gusto niyo? Stick ko?
Ay, ko na.
Sino yun? Hmm. Ano yan, Chippy? Sino nag, ano sa inyo nito?
Ah, may dulo din.
Maghilamos ka, baka magkaroon ka ng, an, ano, papangit ang balat mo. Magaling yan si Dos?
Hmm? Hindi. Yung sila binigyan ko ng napakaraming candy.
Gago.
Tapos kinuha nila sa Siren.
Hmm.
Kinuha nila.
Alin?
Candy ni Dos. Hindi man binigyan ko kay Dos candy eh.
Ano?
Biscuit.
Mm-mm.
Kinuha nila.
Nino?
Ano Siren?
Ay, hindi naman makakain yun. Kasi yun na pa, yung kahapon na dala nun, hindi pinakain kay Dos.
Yung biscuit pinakain.
Ayun.
Hindi pinakain yung biscuit.
Marami ka nito? Wala na. Nasaan?
Ito lang.
Ha?
Yung iba wala na. Kasi Dos, hingi na hingi doon sa ano. Hingi kami sa ano. Eh, half-half kami wala.
Saan?
Bye. Bye, cut. May pangako kahit sa Siren ah. Candy. Isang, yung isang chicheria, tsaka yung tatlong biscuit, tsaka yung dalawang candy. Gusto niyo? Siko?
Mm-hmm.
Siko.
Matamis yan.
Nakakain ko eh.
Baka hindi na ako nakaano ulit. Mm, makatulog. Matagal ako matulog. Pag matamis ang
Mm.
kinakain ko.
Tulungan niyo ako mag-edit. Yan.
Hindi natin i-edit pa. Ang hahanapin natin yung kung mayroon na akong ano,
Ito nga.
bukas.
Ah, kuya.
Bukas, ha, ha, ting, hanapin mo yung ano ko dyan. Kasi, hmm, teka.
Okay.
Kasi, kukuhanin ni tita mo yan eh.
Bakit daw?
No, saan kaya, pum, saan kaya umano yung pusa? Umihi.
Ano ba yun?
Ano ba yun, Mama? Bye-bye!
Ay, di, si Andy, dapat itong mga itlog na ano, hindi mo tinapon.
Hmm? Hmm.
Nasaan? Kasi yan, pwede natin, oo.
So, Esther? Bye-bye!
Bye-bye.